Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ngayong araw, magkakaroon ng sense of purpose at kalinawan ang mga Aries. Sa araw na ito, mas madali ninyong ma-appreciate ang mga simpleng bagay at ngayong araw ay mas maging kaakit-akit ka sa ibang tao, magiging malakas ang iyong pang-akit kasi malakas ang enerhiya ngayon ng Venus at Saturn. Nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito at ito ang magbibigay pabor sa iyo na ang mga tao ngayon ay mas magustuhan ka. Merong mga kaibigan na maari na lalo na gustong tumulong sa iyo at ngayong araw rin ikaw ay magiging practical sa iyong mga pagtulong rin sa ibang tao. Malakas ang motibasyon ng mga Aries ngayong araw at sa araw na ito malakas rin ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor. Ito ang enerhiya na magbibigay sa iyo ng karagdagang tapang at tatag ng loob. At ngayong araw medyo mataas ang mga emosyon ng mga Aries, pero sa araw na ito kayo ay mahilig na mag-isip sa mga desisyon ninyo, lalo kayong na magkaroon ng energy pagdating sa inyong mga physical activities at lalo rin kayo na maging palaban pagdating naman sa inyong mga paniniwala. At sa araw na ito, importante sa inyo ang mga nagaganap sa pamilya. Ngayong araw rin, merong mga dating mga hindi pa nabigyan ng solusyon na problema sa negosyo o kaya ang mga kagustuhan mo na magsimula ng mga mapagkakitaan ay maaari na mabuhay ulit ngayong araw. Ang iyong kalusugan ngayong araw ay maayos naman. Sa araw na ito, magaganda ang iyong estratehiya para sa mga konting ehersisyo kahit papano. At sa araw na ito, nakikipagkompromiso ka naman sa iyong mga kinakain sa pang-araw-araw mong ginagawa. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, malakas ang third party sa mga romantic relationship. Maayos ang iyong commitment pero ang taas ng enerhiya ngayon ng tentasyon kaya maaari na ikaw o kaya ang iyong kapartner ay maakit sa ibang tao. Maaari rin na merong ex na babalik sa buhay mo At sa mga panahon na ito, mahalaga na ikaw ay makinig sa payo ng mga malalapit na kaibigan o kaya mga magulang at lalong-lalo na sa araw na ito ay masubukan ang isang pamilya. Mag-ingat ang mga Aries, lalo na ang mga Aries na meron ng mga anak na involved, kaya bantayan ang mga ito. Ang iyong career at pera ngayong araw ay maayos naman. Sa araw na ito, maganda ang iyong responsibilidad, mas professional ang mga Aries at magawa mo ng ayos ang iyong mga trabaho. Ang iyong mga kasama sa trabaho ay maaari na palaging humingi ng tulong sa iyo ngayong araw. At maaari rin na sa araw na ito ay ikaw ay magkaroon ng mga malalawak pa na plano para sa iyong trabaho at sa iyong pera. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay three, fifteen, seventeen, nineteen, forty-two at forty-three. Maganda naman ang enerhiya ng araw na ito para sa mga Taurus dahil ngayong araw, Taurus, malakas ang impluwensya ngayon ng Venus at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na mas mananaig ang pag-ibig ngayong araw. Mas maging organisado ka sa araw na ito at magkaroon ka rin ng kalinawan sa iyong mga plano. Maganda ang araw na ito para bigyan ng kalinga at pag-alaga ang mga plano mo sa negosyo. Kung ikaw man ay merong mga plano na mag-expand sa iyong mapagkakitaan, ngayong araw kasi mas maging practical ka kaya maayos ngayon ang iyong mga pananaw pagdating sa kung ano lang ang pwede, kung ano lang ang totoo at kaya mong gawin. Sa araw na ito, steady ang progress ng mga Taurus at ngayong araw mas maraming tao ang magbigay ng kanilang paniniwala sa iyo. At sa araw na ito kasi maganda ang iyong mga desisyon. Ngayong araw din, ang mga Taurus na merong mga sikreto ay maaari na mas lalo pa na maunawaan ang kanilang mga nakatagong emosyon. At mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor kung saan ikaw naman ay lalo na gusto na magpahinga at mag-reflect, magmuni-muni sa iyong mga desisyon sa buhay. Maganda ang siklong ito kasi mas ma-prioritize mo ang iyong emosyon, ang wellness mo, ang iyong kalusugan, ang pagproseso mo sa mga sitwasyon. Ngayong araw lang, ang kailangan bantayan ang medyo padalos-dalos na reaksyon mo, lalong-lalo sa iyong mga pananalita sa pamilya. At maganda naman ang iyong kalusugan ngayon, magaling ka na pakawalan ang mga bagay na hindi na gumagana at sa araw na ito ay mas maging professional ka naman sa trabaho. Wala namang masyadong stress sa iyong pangangatawan. At sa pag-ibig, ngayong araw swerte ang mga single na Taurus kasi sa araw na ito, lalo ninyong madaling mahanap ang hinahanap ninyo na tao. At sa araw na ito, merong mga Taurus na nagkakaroon ng problema sa kanilang relasyon. Maaari na ang iba sa araw na ito ay magkaroon ng break, magkaroon ng mga argumento, o kaya cool off. At ngayong araw, marami kang ma-realize patungkol sa iyong pag-ibig at relasyon.
Ang career naman at pera sa araw na ito ng mga Taurus ay maayos. Sa araw na ito, gusto lang ng mga Taurus na magtrabaho at magaling kayo sa inyong pakikisama sa mga kliyente, sa iyong kasama sa trabaho, sa boss mo. Mas nagiging maunawain ka, nagbibigay ka ng respeto at sa araw na ito ay ikaw ay madaling makakuha ng pabor sa mga taong ito. At ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay four, eleven, fifteen, twenty-seven, thirty-one at forty-two. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Gemini kasi ngayong araw, ang mga Gemini ay nakafocus sa kung ano ang kasalukuyang pangyayari. Magaling kayong mag-catch up sa mga trabaho na hindi pa natapos at sa araw na ito steady ang mga relasyon sa kaibigan, kasama sa trabaho at sa iyong kapamilya. Reliable ang mga Gemini ngayong araw kasi maraming mga tao ngayon ang magbigay ng kanilang tiwala at suporta. Sa araw na ito kasi ang mga Gemini ay maging mas practical, maipakita ninyo ang inyong efforts at ngayong araw magaling rin ang mga Gemini pagdating sa negosyo, sa mga mapagkakitaan. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor. Ito ang enerhiyang makatulong sa iyo na mas maging sociable ka at ngayong araw rin ay mas maging malakas ang iyong mga emosyon pagdating sa iyong mga kaibigan, sa iyong mga plano at sa kagustuhan mo na magkatotoo ang iyong mga pangarap. At maganda naman ang iyong kalusugan ngayon. Paborable ang araw na ito para sa iyo na tapusin ang mga proyekto. Ngayong araw, merong mga masasayang activities at merong mga laro kasama ang mga dating kaibigan, mga kaibigan rin na bago, merong mga masasayang gathering sa araw na ito. Ang pag-ibig naman ngayong araw ay maayos kasi ikaw ay makabigay ng iyong magandang oras, quality time sa iyong pamilya at mas maliwanagan ka sa iyong mga family commitments ngayong araw. Meron ring pagbanding sa mga bata sa paborito nilang lugar at ngayong araw magkaroon rin ng oras ang mga magulang at mga anak. At sa araw na ito, maganda rin ito para sa romance, mas intimate ang mga gathering ngayong araw at mas nag-e-explore kayo sa inyong mga emosyon ng iyong kapartner. Sa araw na Maganda naman ang araw na ito para sa mga Cancer dahil ngayong araw mahilig ang mga Cancer na gawan ng aksyon ang mga problema. Practical ang mga Cancer sa araw na ito, maganda ang inyong mga plano at magaganda ang iyong mga interaction ngayon sa ibang tao. Ngayong araw rin, ikaw ay maghahanap ng tulong at suporta.
Pero marami ngayon ang magbigay ng kanilang suporta at pagmamahal sa iyo. Magaling ang pag-handle ngayon ng mga Cancer pagdating sa kanilang pera at relasyon, at sa araw na ito mas maging matatag ang mga emosyon ng mga Cancer. Magkaroon kayo ng kalinawan pagdating sa inyong mga relasyon kung paano ninyo dapat i-handle ang mga problema, lalong-lalo na ang mga binibigyan ninyo ng tiwala. Sa araw na ito, ang focus ng mga Cancer ay nasa kanilang tahanan, sa kung ano ang mga nagaganap sa pamilya, ang mga dapat na tugunan sa pangangailangan, at sa araw na ito, mataas ang koneksyon ng mga Cancer ngayon pagdating sa kanilang mga goals sa buhay. At ngayong araw rin, ikaw ay nagkakaroon ng mga bagong ambisyon at lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho, meron kang mga bagong activities. At sa araw na ito, Cancer, ikaw rin ay nagkakaroon ka naman ng maayos na pangangatawan. Meron lang ibang Cancer na nagkakaroon rin ng allergic reaction sa kanilang mga kinakain, kaya kailangan bantayan ang mga ito. Ang inyong pag-ibig ngayon ay maayos kahit na busy ang mga Cancer, nai-enjoy ninyo ang pagiging honest at pagiging open ng inyong kapartner. Ang career naman ngayong araw ay maayos rin. Merong chance na merong mga promotion at merong tagumpay sa trabaho ngayon. Ang pera sa araw na ito ay katamtaman lamang pero merong mga positive news ngayong araw. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay seven, ten, twenty-nine, thirty-one, thirty-seven at forty-two. Kalmado naman ang araw na ito para sa mga Leo. Ngayong araw, merong mga konting pagbabago sa mga plano, pero sa araw na ito, matatag ang determinasyon ng mga Leo. Ang inyong kalusugan sa araw na ito ay maayos naman. Maganda ang inyong pagsunod sa inyong utak, sa inyong pagiging lohikal kaysa sa iyong puso ngayong araw. Ma-enjoy mo naman ang mga activities sa araw na ito at makapag-relax ka naman. Ang iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maaari na merong mga major changes pagdating sa mga relasyon ngayon. Merong mga impormasyon na maaaring makatulong sa iyo na lalo pang maunawaan ang iyong kapartner. Lalo pa nitong mga nakaraang araw, merong mga aksyon ang iyong kapartner na nagpalito sa iyo. Meron kang mga katanungan. Ang mga Leo sa araw na ito, mahilig i-evaluate ang kanilang mga relasyon sa ibang tao, sa kaibigan, sa kapatid at sa kanilang special someone. Ang mga single na Leo naman ngayong araw ay mas magkaroon ng chance na makakilala ng isang tao na very interesting, kaya makinig sa iyong mga nararamdaman. Ang career at pera sa araw na ito, mataas ang tensyon pagdating sa iyong trabaho. At meron ring mga Leo ngayong araw na maaring malugi Bantayan na hindi ka masabotahe ng iyong mga kasama sa trabaho. Bantayan ang iyong enerhiya pagdating sa iyong mga ginagawang trabaho. At sa araw na ito, ang pera ay kailangan ring bantayan at ayusin ang mga gastos. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay six, seventeen, twenty-two, thirty-four, thirty-five at forty. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Virgo. Malakas ang impluwensya ngayon ng Venus at Saturn na magdadala ng kapayapaan sa iyong sektor. Mahilig ang mga Virgo sa araw na ito na i-assess ang kanilang kalusugan, ang trabaho, ang nagaganap sa kanilang tahanan, ang pangangailangan ng pera. At sa araw na ito, mas lalo mong makita ang mga bagay na kailangan mong i-improve o kailangan na gawa ng pagbabago. At sa araw na ito, ang mga Virgo ay magiging mas responsable. Marami ang mas magkagusto sa inyo ngayong araw kasi natutugunan ninyo ang inyong mga obligasyon kahit na medyo emotional kayo sa araw na ito. At ang Mars mamaya ay papasok rin sa iyong sektor. Ito ang enerhiya na makatulong sa iyo na mas magaling ang iyong mga obserbasyon at ang iyong mga estratehiya. Sa araw na ito, Virgo, meron mga ibang tao na maaring makasira sa iyong mood. Kaya ngayong araw, balansehin lang ang kapayapaan sa iyong personal life at sa iyong trabaho. Ang iyong kalusugan naman ngayong araw ay kalmado. Magaling ang mga Virgo ngayong araw na makisama sa ibang tao, maayos ang inyong pangangatawan at ang pag-ibig naman kahit na busy kayo sa inyong trabaho ay natutugunan pa rin ang mga commitment. Medyo mataas lang ang pressure sa pamilya, merong mga ibang bagay na gusto ng mga kapamilya mo, pero sa araw na ito mag-relax ka lang, magpahinga ka at ngayong araw e-enjoy mo ang kapayapaan sa tahanan, lalong-lalo na sa gabi. Ang iyong career at pera ngayong araw, merong mga Virgo na nagdududa sa kanilang sariling kakayahan, ina-underestimate ang kanilang sariling potensyal at merong mga insecurities at mga problema ng control sa iyong sarili, kaya bantayan ang mga ito at lalo mong maunawaan ang ibang tao kung unawain mo muna ang iyong sarili. Ano ba talaga ang gusto mo sa isang trabaho? Ano ang mga pangarap mo sa buhay? Ano ang gusto mong gawin sa iyong pananalapi? At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-five at, at forty-two.
Mag-e-enjoy naman ang mga Libra sa araw na ito sa paggawa ng mga bagong plano dahil ngayong araw malakas ang impluwensya ng Venus sa iyong sektor kasama ang enerhiya ng Saturn. Ito ang dalawang enerhiya na magdulot sa iyo na mas maging responsable ka at mas maging focus ka pagdating sa iyong mga obligasyon, lalong-lalo sa iyong pamilya. Ngayong araw, madali mo ring matanggap ang mga pagbabago na hindi inaasahan. Sa araw na ito, mas maging practical ang mga Libra. Maganda rin ang araw na ito kasi ngayong araw, solid ang progress ngayon ng mga maliliit mong proyekto. Mas maging realistic ka at reliable ang feedback na matanggap mo galing sa ibang tao at ito ay lalo na magbigay sa iyo ng karagdagang gana na ayusin ang iyong trabaho at ang iyong mga responsibilidad. Sa araw na ito, maganda ang iyong komunikasyon sa ibang tao, malakas ang impluwensya mo ngayon sa iba, marami ang makinig sa iyo, at ang kailangan bantayan ang kalusugan kasi ngayong araw malakas ang stress ng dahil sa trabaho. Magdudulot ito ng mga komplikasyon kagaya ng migraine, merong malakas na tensyon at sakit ng ulo at hypertension, kaya bantayan ang mga ito. Siguraduhin na hindi ka ma-dehydrate ngayong araw o uminom ng sapat na tubig. At ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos rin, kaya lamang medyo risky ngayon ang pag-ibig at romance kasi sa araw na ito maaari na ikaw ay mahulog sa isang tao na involved na sa iba. Kaya bantayan ang mga ito, iwasan ang mga ito. Maging kaibigan, pwede, pero iwasan ang tentasyon, lalo na kung ang tao ay committed na. At para naman sa iyong career at pera, maganda ang effort mo ngayong araw. Mas maging generous ka at maganda ang abilidad mo sa araw na ito. Ang focus ay nasa iyong trabaho at responsibilidad. Kaya ngayong araw maganda rin ang progress ng pumapasok na income, pero kailangan bantayan ang mga investment ngayong araw. Maging maingat sa mga scams at lalo na yung mga tentasyon na ikaw ay mag-invest ng pera na ang mga pangako nila ay para namang hindi totoo. At sa araw na ito, Libra, kung ako ay napapakinggan ninyo sa ibang Facebook page, ito po ay Original Araling Pilipino Channel sa YouTube at sa Facebook. Kaya kung napapakinggan ninyo ako sa ibang pages, i-report nyo po ang mga taong iyan kasi dinownload lang ang boses ko galing sa ating Original Araling Pilipino. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay four, nine, twenty, twenty-three, thirty-one at thirty-four.
Ang mga Scorpio naman sa araw na ito ay mas mabusisi, mahilig kayong magbigay ng karagdagang atensyon sa mga detalye. At sa araw na ito, very industrious ang mga Scorpio, trabaho kayo ng trabaho at madali ninyong ma-pick up ang mga bagong skills, lalong-lalo pagdating sa inyong proyekto sa tahanan. At malakas ang impluwensya ngayon ng Venus at Saturn na nagkakasundo. Ito ang dalawang enerhiya na makatulong sa iyo na mas maging practical ka sa araw na ito, lalong-lalo sa improvement sa tahanan, sa trabaho, at pati na rin sa iyong kalusugan. Mas interesado ka rin sa araw na ito pagdating sa seguridad ng iyong pamilya. Ma-enjoy mo ang mga aktibidad sa araw na ito at mas committed ka naman pagdating sa iyong mga obligasyon. Ngayong araw rin mailawan ka ng enerhiya ng buwan na makatulong naman sa iyo ngayong araw na maging produktibo, lalong-lalo pagdating sa mga bagay na kailangan mo talagang tapusin. Maayos naman ang iyong kalusugan sa araw na ito. Ikaw ay nakakaroon ng magandang pag-analyze kung ano ang epekto ng iyong mga ginagawa sa iyong katawan. At ang iyong pag-ibig at relasyon naman, kailangan bantayan ang stress na namumuo sa isang relasyon. Maaari na marami ang nakikialam, marami ang mga bagay na hindi ninyo nasabi agad sa isa't isa. Mag-ingat sa mga kumprontasyon sa araw na ito dahil maaari na sumabog ang isa sa inyo ngayong araw. Meron kasing malakas na tensyon na namumuo ngayon, parang nakapaligid sa isang pag-ibig at sa isang pagsasama. Maging bukas kung anuman ang mga sikreto, anuman ang mga hindi nagustuhan para maayos agad-agad ang mga problema. Ang iyong career at pera sa araw na ito ay maayos naman. Marami kang makuhang suporta galing sa ibang tao. Maganda ang araw na ito para sa mga bagong simula, mga Scorpio na naghahanap ng bagong trabaho kasi merong mga new job opportunities ngayong araw. At maayos naman ngayon ang iyong pera. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay two, ten, fourteen, twenty-four, twenty-six at thirty-seven. Maganda naman at payapa ang araw na ito para sa mga Sagittarius. Malakas ang impluwensya ng Venus at Saturn sa iyong sektor na medyo konserbatibo sa araw na ito, pero magbigay ng suporta at tulong sa iyo na madali mong maplansya ang mga problema. Mas magiging practical ang mga Sagittarius sa araw na ito at mas maramdaman ninyo ang appreciation ng ibang tao. Ngayong araw, maaari rin na marami kang matapos kumpara nito mga nakaraang araw kasi sa araw na ito ay mas ma-enjoy mo ang iyong mga responsibilidad. Nakafocus ka ngayon sa pagiging steady lang ng iyong mundo at sa araw na ito, ang enerhiya ng buwan ang magdulot sa iyo na mas creative ka, mas happy ka ngayong araw at mas malaya mong ipahayag kung ano ang iyong nararamdaman. Ngayong araw rin, ang mga Sagittarius ay magiging mas playful. Maganda ang enerhiya ngayon kasi nakasuporta ito sa iyo.
At sa araw na ito, maayos naman ang iyong katawan. Ngayong araw, yung iba sa inyo ay mahilig mag-diet, mag-exercise, at yung iba naman sa inyo ay medyo regular na na nag-e-ehersisyo. Merong iba na natutulungan ng mga kaibigan, kaya lalo kayong motivated. At yung iba naman ay maganda ang inyong mga pananaw, kaya sa araw na ito maayos ang inyong wellness. Ang iyong pag-ibig sa araw na ito ay mas maging seryoso, lalo na ang sa inyong pag-ibig sa special someone. Mas romantic kayo ngayong araw. At yung ibang mga Sagittarius, marami sa inyo ang mapapagod na sa mga flirtation. Gusto na ninyo na magseryoso sa inyong commitment. At mas mature ang mga Sagittarius sa araw na ito, mas maging romantic partner kayo ngayong araw at ang inyong focus ay nasa inyong long-term plans para sa inyong future. Ano ang gusto ninyo sa taong ito? Ano ba ang mga long-term commitment ninyo sa isang tao? Ang mga single na Sagittarius ngayong araw ay mas mabigyan ng focus ang kanilang mga mahal sa buhay. At pagdating naman sa inyong career, merong mga Sagittarius nangangarap na magtrabaho abroad ay maaari na makakuha ngayon ng magandang offer sa isang reputable na kumpanya at para magtrabaho sa abroad, sa ibang lugar. Kaya ngayong araw, bantayan ang mga documentation, bantayan ang mga papeles, ang mga legal na papeles na kailangan ninyo. Kaya ihanda ang mga ito, siguraduhin rin na hindi kayo malugi pagdating sa pera. Huwag basta-basta maniwala sa mga tao na merong involved na pera kung anuman ang inyong mga negosasyon, anuman ang inyong mga kailangan bayaran. Maging maingat sa inyong pinagkakatiwalaan. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay three, eleven, twenty, thirty, thirty-eight at thirty-nine. Ma-enjoy naman ng mga Capricorn ang kanilang mga responsibilidad sa araw na ito at ang focus ninyo ngayong araw ay ang inyong mga pangmatagalang plano para sa future. Sa araw na ito, malakas ang nagkakasundong enerhiya ng Venus at Saturn. Makakatulong ito sa iyo, Capricorn, na ikaw ay mas maging practical at ma-enjoy mo kung anuman ang iyong mga dedikasyon sa trabaho, sa relasyon mo, makuha mo rin ang pabor ngayon. Kaya ngayong araw, hindi ka lamang maging practical, mas maging sociable ka pa at matugunan mo kung anuman ang iyong mga nararamdaman, magkaroon ka ng malakas na sense of clarity at sense of purpose kung bakit mo ginagawa ang iyong mga ginagawa, kung sa ano ang o kung para kanino ang iyong mga plano. At sa araw na ito, ang focus pagdating na sa bandang gabi ay sa tahanan kasi papasok ang malakas na enerhiya ng buwan sa iyong sektor ng tahanan. At mas mabigyan mo ng pansin ang mga dating problema sa tahanan o kaya ang mga pangangailangan ng pamilya. At sa araw na ito, Capricorn, maganda naman ang iyong pangangatawan. Maging maingat sa mga masasakit na pananalita ngayon ng ibang tao At huwag mo masyadong alalahanin kung anuman ang mga problema ng ibang tao ngayon. Focus ka lang muna sa relaxation, focus ka lang muna sa iyong sarili. Maganda ngayon ang iyong pangangatawan kaya mahalaga na mag-de-stress. Huwag hayaan ang ibang tao na makaapekto sa iyo. Paborable naman ang araw na ito para sa mga Capricorn na single kasi sa araw na ito, meron kayong makilala na isang special someone na magkaroon ng prominenting role sa iyong future life. At ito ay magandang mga pagkakaibigan na maaari mahulog sa seryosong relasyon. At para sa iyong career at pera, makumpleto mo naman ang mga kailangan mong kompletohin sa araw na ito. Walang masyadong pressure sa trabahuan, walang masyadong mga bagong commitments na kailangan mong gawin. At sa araw na ito, maayos naman ang iyong pananalapi, kailangan lang ang mga budget na hindi masobrahan. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay two, thirteen, fourteen, sixteen, twenty-nine at thirty-three. Malakas naman ang araw na ito para sa mga Aquarius dahil ngayong araw mas responsable kayo. Magbibigay kayo ng karagdagang pansin sa iyong mga kaibigan, sa kapitbahay mo, sa mga tao na importante sa iyo. Mas practical ka ngayong araw at mas ma-appreciate ka rin ng ibang tao. Magaganda ang mga diskusyon sa araw na ito, makatulong sa iyo na maging handa at maging organisado at ma-enjoy mo ang mga proseso at aktibidad sa araw na ito. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong communication sector kaya mas lalo ka na maging engaged, mas nagkikinig ka sa kung ano ang mga problema ng ibang tao at ikaw rin ay mas nagkakaroon ng enjoyment sa mga bagay na iyong pinag-aaralan o sa mga bagay na iyong matutunan. Sa araw na ito, Aquarius, maganda naman ang iyong pag-ibig at ang kalusugan mo sa araw na ito ay nako, bantayan kasi mas prone ka ngayon na magkasakit. Bantayan ang mga Aquarius na merong mga problema sa kalusugan, kailangan na agapan ito agad-agad. At sa pag-ibig ngayong araw, mas organisado ka, nakikinig ka sa iyong partner, at ngayong araw rin ay mas maging sociable ka, kaya marami kang makuhang support galing sa mga tao na merong concern sa iyo. Ang iyong career at pera ngayong araw ay maayos naman, mahilig kang mag-explore ngayong araw, nakikinig ka sa kung ano ang mga kailangan pagbabago sa trabaho, hinahanda mo ang iyong resume, at lalo na yung mga Aquarius na naghahanap ng trabaho, maganda ang araw na ito para sa iyo. At ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay eight, twelve, twenty-one, thirty, thirty-four at forty-two.
Mas simple naman ang mga Pisces sa araw na ito, magbibigay kayo ng serbisyo galing sa ibang tao at hindi kayo napapagod, hindi kayo natatakot na ang mga walang kasiguraduhang bagay ngayon kasi mas uunahin ninyo ang kalinga para sa iba. Mahilig kayong tumulong kahit na kayo mismo ay meron rin kayong mga pinagdadaanan. At sa araw na ito, mataas ang stress sa trabaho kaya tulungan ang sarili ngayon na hindi ka magkasakit. Merong ibang mga Pisces na nagkakaroon ng migraine, merong iba na merong mga hypertension, kaya alagaan ang sarili sa araw na ito, mag-de-stress at siguraduhin na ikaw ay nagkakaroon ng inner peace. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, maganda naman ang aksyon ngayon ng mga Pisces. Ang iyong special someone sa araw na ito ay maraming mga realization sa kung bakit sila naakit sa iyo, kung ano ang mga plano sa buhay, at sa araw na ito magkakaroon kayo ng bukas na diskusyon, magiging honest kayo, totoo kayo, maging open kayo sa kung ano man ang mga pagbabago na kailangan para sa inyong pag-ibig at relasyon. Ang iyong career at pera sa araw na ito, maging maingat, merong mga trabaho ngayong araw na maari na magkaroon ng problema at ang ibang Pisces ay maari na sobrang emosyonal sa araw na ito. Bantayan ang mga ito, maging maingat sa iyong pananalita kasi marami ka ring mga kasama sa trabaho na medyo sensitive. Bantayan ang mga ito, lalo na ang iyong investment ngayong araw. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay five, sixteen, twenty-nine, thirty-one, thirty-seven, at forty. Abangan.